What's up? Kumusta? ANGKOL DAGOL here. Maraming tatanong kasi sa akin kung paano ko na na-achieve yung sixteen kilos na nawala in two months. Guys, kailangan pa ba i-memorize yan? Basic. So, let's go back to basic, guys. Proper diet, exercise. Ito po yan. Legit. Plus, consult the expert. Okay? So, para matulungan ka rin kasi minsan ako, guys, sige ko jogging. Although, hindi naman ganun ka, ano, kadalas. Parang walang nangyari. May stationary bike ako sa bahay. Wala rin. Parang tatamarin ka din. Now, when it comes to diet naman, kung hindi ako kakain, gutom na gutom ako. Kung kakain naman ako, sobra-sobra naman. Kaya, wala. So, sabi ko, I need to consult the expert at walang iba kundi ang Cada Clinic. Ayan. So, si Doc Jade, Doc Jade, shout out po sa inyo at sa lahat ng staff niyo po. Thank you for helping me. So, una sa lahat, pumunta ako sa kanila, nag-consult ako, then, yun na. Uh, dahil sa Cada Clinic, natulungan ako, then, sinabayan ko ng proper diet, sinabayan ko ng exercise, kaya tulad ito, may walking, jogging, or treadmill, or anything na may cardiovascular exercise ka. thirty minutes to one hour, okay na ako doon, di ba? O minsan, sinasagad ko isang oras para sulit talaga. So, ang katawan ko po dati, guys, ninety-five kilos. Ito yun, oh. Happy birthday!
Tama mo na ako pag ganyan kape, oh.
Pero ngayon, tignan nyo. Ayan. Diba? So, laki. Laki talagang nawala. Laking gaan sa pakiramdam. Gaan na jud kayong paminaw nako. Sa una, bugtat kayo. Sige ra ko kaon, sige ra ko katulog. So, daghan kag, uh, marami kang tatanggaling habit, bad habits sa katawan mo. Dapat, kasi para ma-achieve mo. At the same time, kailangan mo rin ng determinasyon at disiplina. Kaya nga guys, para mas looking young pa rin ang uncle nyo, kailangan natin ng ma-achieve to. So, at least refresh ka na, no? So, ang ginagawa ko na lang ngayon, maintain ko na sa seventy-nine kilos, di na ako aakyat ng eighty. So, naglalaro lang ako ng seventy-eight, seventy-nine. Yan. Pero gusto ko ma-achieve seventy-seven eh. Actually, tapos na yung session ko with Cada Clinic. So, I'm just maintaining. Kung ano yung na-achieve ko, may-maintain ko na lang siya. Ito na yung mahirap na stage. Kasi sarili mo na eh. Ah, di ba? Ah, hindi naman forever ka na magpakada. Hindi naman, ah, ang, ang forever dyan is disiplina sa sarili mo. Tulong sa sarili mo. So, ganun lang guys, para ma-achieve nyo. Bisitahin nyo ang Cada Clinic. Uh, search them nasa Facebook, nasa Instagram. Okay? Sa TikTok din po sila. Message nyo lang sila. Pwede mag-inquire. Mababait po lahat ng staff. Uh, kay uh, Doc J lalo at kay Ma'am Alma and lahat ng staff. Maraming salamat po guys. Ito yung ANGKOL DAGOL.
Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.
Check, check it out.